Nagsumite na ang Kamara sa impeachment court ng sertipikasyon na nagsasabing naaayon sa saligang batas at sa impeachment rules ng Kamara ang pagsasampa nila ng impeachment complaint laban naman kay Vice President Sara Duterte. Sa isinumiting sertipikasyon kahapon, naka-attach o nakalakip ang kopya ng House Resolution No. 2346 na pinagtibay ng Kamara ng June 11, nagsasaad na tumalima ang ginawa nilang impeachment proceedings sa Article 11, Section 3 ng 1987 Constitution. Nakasaad din sa sertipikasyon na hindi sila lumabag sa one-year bar rule sa paghahain ng impeachment complaint laban naman sa isang impeachable official. Ang pagsusumite nito ay pagtalima sa utos po ng Impeachment Tribunal kung saan hiningan ang Kamara ng certification o attestation na alinsunod po sa one-year bar rule ang articles of impeachment at abiso na ipupursige pa rin ng Kamara sa 20th Congress ang impeachment.